Hello everyone, good morning. Today is Friday, June 14. Yes, 14. Ah, yeah, 14 kasi 15 bukas sa Sunday. 16. Meron ako, siguro alam niyo na sa title guys, nagtaka ako. Nakita ko sa Shopee. It's 575 ang 10. Tapos, kasi gustong-gusto ko yung design. Nung dumating, nagulat ako bakit ang nipis. 10 piraso ito. Tingnan natin guys, kung worth it ba yung price. Kasi, 10 piraso talaga order ko. Tapos ang konti lang. Ito na siya guys. At bakit basa? Basa yung ano. Siguro sa nag-deliver kahapon. So, sa ng tubig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nga. 10 piraso. Ba't ano bang ito? Ang ganda kasi ng design guys, oh. Ang ganda. Kaya nagustuhan ko. Hala. Maganda kaya? Sa personal, mukhang hindi. Ay, ang nipis. Diyos ko. Ang pangit, guys. Anong klaseng kurtina to? Ang pangit. Ang ganda talaga. Yun, ito na yung reality. <laughs> Expectation versus reality. Ang pangit, guys. Hindi kagaya sa picture. Walang magawa kasi nandito na. Ang pangit. Ang pangit, guys. Talaga. Diyos ko, ang pangit. Ang pangit, guys, talaga. Sobra. Tapos, maliit. So, ibig sabihin, 5 bintana lang malagyan nito kasi ano eh. Ayan, oh. Bitin. 10 ang in-order ko. Ang pangit. Aha.
Hindi talaga lahat maganda <laughs> pag nag-order ka. Ayun guys. Ito na naman ang expectation natin. Ito na naman ang ating ano for today vlog na pangit. Maganda lang sa lagi cellphone. Maganda lang siya sa ano, sa saka ang liit. Kasi tingnan mo guys, akala ko ganyan, pares siya oh. Tapos isa, isa lang pala ang ano. Wala. Nabudol tayo. Ay. Kailangan ko pang umorder ng lima pa para kumpleto. Ah, hindi. Kasi anim yung ano eh, anim yung bintana sa taas. So, kailangan ng kung 1, 2, kailangan ng 12. So, meron 10, kulang duha, kulang dalawa. Plus dito sa baba, ano, ay hindi pwede dito sa baba yan. Kasi dito sa baba kailangan makapal na kurtina. So, ano siya guys.